Dito tayo sa ating mga pinsan na bahay na luma. Saan tayo lumaki? At ano to tayo? <laughs> Bumili ka? Saan? <laughs> Ha? Wow, ay kami susundin ni Apple sa pulihan. Sumilip lang kami din at pa. Ito ang bahay ng mga pinsan ko. Na nung maliliit pa kami, lagi kami narito at dito naglalaro. Ayan. Dito kami naglalaro lagi. Dati. Ano ka? Nagkapartihan na. Tanaw na tanaw dito ang dagat. Ayan. Ito mga bahay din ng mga pinsan ko yan. <laughs> Ibinibidyo ko't ka ko yan ah. Maipakita sa mga...
Ano ka? Pupunta tayo?
Sare!
Ikot na ako eh.
Dito hindi niya pinatawag. Aba?
Abay, kaya sabi mo dito tayo magkikita.
Ay.
Saan?
Kaya tayo tayo.
Ay, isa eh, nag-uusap-usap kami, sabi ni Inyo.
Ha? Ewan.
Maliit daw. Sabi daw ni Gwen, eh, bakit maliit?
Malaki yan?
Malaki yan.
Oh, malaki. Sobra isang daang square meter, square meter yan.
Aba?
Ito ang bahay ng Sat Chat Charles nito.
Mm-mm.
Sa Chatasang, oh. Ito, bahay ng mga pinsan ko dyan. Ang bahay namin luma doon sa baba. Bababa tayo. Dito tayo. Bababa tayo sa ating bahay. Yan mga kaibigan. Yan, yan eh. Ito yung aming ano, aming uh, lupa na namin to. Yan. Yan. Ito yung lupa na eh, pinagpalit namin doon sa aming pinsan. Yung lupa namin din to. Sensei!
Ha? Kami aalis na din. Oo, may... Kay Apple. Dahatid kami sa... Ha? Oo, sa ating Loy. Ayan. Ito, lupa namin yan. Yan. Yun nga, ito, naipagbili na yung iba dyan. Pero ito pa. Yan. Ito ang pamula doon sa kanto na yan. Yan ang aming mohon. Padiretso dito. Yan, pababa. Yan. Ito, bahay ng pisang ko to. Aba, ay agang-aga. May nagkakambitan din eh. Ito ang aming lumang bahay. Ayan, nagiba na yan. Ito, kusina namin dati. Ayan ang aming kusina dati. Ah, uh, tayo at maraming aso. Dito ako lumaki sa lugar na ito. Ayan ang luma namin bahay. Ito, sa mga kamag-anakan din namin to. Yan, sa pinsan ko yan, bahay na yan. Ito, luma na yung bahay. Pwede pa yung pabubungan. Yan, pinasok natin. Itong aming lumang bahay na dito kami lumaki. Ayan. Itong aming kitchen na dati, digatong ang aming gamit. Ayan. Itong mga kahoy siguro ito ng aking mga pinsan. Diyan nilalagay. Ito C R namin. Yan. Yan. Dito kami lumaki. Dahil bilang panganay. Ako ang talagang halos dito. Matagal na nanirahan. Saka pangalawa sa akin si Jane. Saka si Mike, si Harvey. Yung mga ibang kapatid ko doon na lumaki sa Bulacan. Yan. Ito. Aming lumang bahay. Ito pala yung aking tinanim na puno ng mangga. Wala nang bunga. Ayan. Naubos ng bunga. Ito yung kay, kay Mito namin. Na pinaputol ng tatay. Ayan. Ba may mga tanim na pinya. Maraming tanim na saging ah. Maraming saging.
Dami saging. Ito yung aming lupa. Ayan. Ito, paakyat to sa lupa ng boundary papunta ng lupa ng Encarnacion, paparaon. Amin yan, paakyat. Ba, maraming kambing dito si Berna. Me! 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 Ha? Me! Daming kambing. Ito, ang daming saging. Oh. Ito'y hindi kami ang nagtanim pero lupa namin ito. Pinatanim naman sa pinsan. Ayan. Hanggang doon. Ayan, hanggang doon sa may kanto ng bahay na yun, amin yun. Yun ay amin pa rin ni kaya lang ay naibenta na yun ng tatay. Kaya amin yung lupa doon. Ngayon amin pa rin yung bakante. That's dito. Yan. Mga tanim saging. Nung araw mga kaibigan dito ako, may maraming puno ng bayabas dito. Tapos dito lang ako noon nangunguha ng bayabas. Nung wala pa kaming kasilyas, dito kami nadumay. <laughs> Wala pang toilet. Ayan, dahil puno ng saging. Ayan. Sagingan. Tanim yan ng ano. Ayan. Ito, binidyo ko para din sa mga kapatid ko at nakikita nila yung aming lupa dito. Yung mga saging, oh. Yan, oh. Dami saging na tanim. Yan yung mangga na yan, tanim ko yan. Na tumumba eh, pero nabuhay pa rin siya. Yan. So, yan lang muna. At uh, sa susunod na video na lang.